Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang former Defensive Player of the Year winner Marcus Smart at ang Washington Wizards ay nagkasundo na sa isang contract buyout. At matapos na maklear ni Smart ang waivers ay pipirma na siya ng 2 years 11 million contract sa Los Angeles Lakers ayon kay Shams ng ESPN. Matapos nga na magkaroon ng 9 season sa Celtics kung saan malaking parte siya ng pagpasok nito palagi sa playoffs, ngayon nga ay pipirma na siya ng kontrata sa rival team nito na Lakers. So another 2-year contract nga para sa Lakers, mga kaibigan, tulad lamang kay DeAndre Ayton at Jake LaRavia. Ayon kay Shams ng ESPN ay malaking parte si Luka Doncic ng naging recruiting process para kay Marcus Smart at ito ay sa dahilan na magiging malaking tulong nga siya para kay Luka dahil point guard nga ang Slovenian star. Subalit hindi mo nga siya pwedeng asahan na depensahan ng tulad nila Steph Curry, Kyrie Irving o kung sino pa man na mas mabibilis na guards. Ganun pa man, bukod nga sa kanyang inconsistent shooting, isang problema kay Smart ay ang kanyang kalusugan. Last season ay naglaro lamang siya ng 34 games dahil sa mga injuries. The season before that ay 20 games lamang nilaro niya. Subalit sa Lakers ay hindi naman expected na maglalaro siya ng 30 minutes pataas per game. Most likely ay 15 to 25 minutes per game lang nga ang lalaruin niya dahil most of the time ay mapupunta kay Austin Reaves at Luka Doncic ang minuto ng guard position. Sa 9 games niya sa Wizards last season ay nag-average siya ng 9 points, 2 rebounds and 2 assists per game. Sa mga Laker fans, nagustuhan nyo ba ang galaw na ito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Los Angeles Clippers. Sa pagkakakuha nila kay Bradley Beal ay nilagay sila ng mga analysts bilang isa sa mga top contenders sa Western Conference dahil noong playoffs nga ay naipwersa nila ang healthy Denver Nuggets team sa Game 7 habang ang Nuggets na may injured Aaron Gordon at Michael Porter Jr. ay naipwersa ang NBA champions OKC Thunder sa Game 7 din. At ngayon ang Clippers ay nadagdagan pa nga ng John Collins, Brook Lopez at Bradley Beal. Kaya naman inaasahan ng Clippers na isa sa mga magiging top team sa Western Conference ngayong season. Madami nga makakatapat nila dyan tulad ng OKC Thunder, Dallas Mavericks, Houston Rockets, Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, Los Angeles Lakers, Golden State Warriors at iba pa. Subalit sa palagay ko nga ang pinakamatinding kalaban ng Clippers Big 3 ay ang kanilang kalusugan mismo. Si Kawhi Leonard at Bradley Beal ay parehong matakaw sa mga injuries. Si James Harden ay malayo naman sa injury ang kanyang style of play. Subalit hindi nga nito mababagong katotohanan na 35 years old na din siya at matindi na din ang mileage niya sa mahabang NBA career. So napakataas na nga ng kanyang usage sa mahigit isang dekada niya na paglalaro simula nang malipat siya sa Houston Rockets. Subalit with them healthy ay mabibigyan nga sila ng isang mahabang regular season para maayos ang kanilang chemistry bago magumpisa ang playoffs kung saan gusto nilang gumawa ng deep playoff run. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?